Ayun na, dali na.
Natatakot.
Mapagpalang araw po sa lahat at uh, siguro po maninibago po kayo ngayon kasi po may kasama po kami dito.
Ayan, kasama na namin po.
Dati po ito, Tres Marias. Pero ngayon, ayan, apat na sila ngayon, no? Oh, ayan ah.
Ang nagagandahang, ano na ba kayo?
Kaway, kaway naman kayo dyan.
Laguna Girls?
Kaway naman kayo, kaway.
Wow! Ang gagandang babae ng mga yan.
Oh, ayan oh. Oh, apat na mga babae, ayan.
O, lahat sila maganda. Ayan, apat na yung aking anak.
Mas maganda ito nasa harapan, ayan.
Nadag <laughs> Marami lang kapatid si Sinea.
Oh. Saan ba tayo pupunta?
Mm, di ba? Puro mga babae. Hindi, bibilhan natin ng damit si ano, si Russell. Pang araw-araw lang kasi marami naman siyang ano, sabi ni Paul, marami siyang mga dumating sa package sa mga pan, ano, panlakad, tsaka mga shoes.
Hmm.
Madami ka daw shoes pati. Sana all maraming shoes.
Wow.
No, ah, pang araw-araw niya, tsaka mga underwear, bibilhan natin. O, siya, tara.
Hmm. Tara na. Ayan, at uh, namimili po sila dito. Ayan, narito na po kami. At namimili po itong namimili po itong si Russell ng mga pang araw-araw niya na ano, damit at shirt.
Ay, hawak masyadong maiksi.
At oh, mahaba.
Ano, pili ka? Pili ka kulay.
Hi, Mai. Ano yun? Di, di ka nakatulog? Ayan, oh. Ayan, oh, yung Tres Marias, oh. Wow. Wow.
Yan, gusto mo yan. Iba-iba kulay. Meron.
Damit, bibili ka rin? Ang galing maglala ni, ano ah. Si Nita, oh.
Ah, wala.
Oh.
Kasi Pang araw-araw niya. Wala daw kasi siyang mga ano din, shorts pa.
Bibili mo.
Kaya mo para marami siyang crop top kasi.
Um, ano ang kursunada nyo?
Hmm. Shirt.
Wala? Ano, ano sa'yo?
Shirt.
Shirt? O, sige, kuha ka na.
Ako? Kuha kami?
Oo.
Uy, parus. Ako rin?
Ay, hindi. Saan?
Ito mahaba.
Oh, yan. Pwede yan. Oh.
Ano kaya mo sa akin? Dilaw. Ilan pala? Ano lang sa akin? Ay, tama lang. Nagbuha ko dito nanay.
Oh, yan yung mahaba.
Kasi ang liit mo ko. Isa lang?
Ito, gusto mo to?
Isa lang. Ay, dalawa. Dalawa.
Ayoko yung masyadong maikli.
Ayaw yung ano ha. Yung iba-iba kulay naman.
Kasi pang uwi.
Huwag yan. Puro ganyan.
Ayoko yung kulay. Magkakaiba kayo kasi baka
Kakaiba. Mamaya pare-parehas kayo.
maganda.
May cellphone ninyo ha.
Kuha kayo shirt. Huwag lang maikli masyado. Ayan. Ayan ang shirt. Tapos sa underwear. Ayan, ay maganda yan. Ay, oh, maganda.
Ay, nakatatlo na ako.
Bakit ito pang matanda?
Nangita.
Bili na naman ng Four Marias na po. Hindi na po Tres Marias. Four Marias na po sila. Ayan.
Mindanao, di ba? Mga magaganda.
Oh, ayan. Shout out po kay ma'am.
Oo.
Ma'am, ano kayo?
Po.
Shout out kay ma'am.
Ay, si Naim.
Ay, Naim, dito sa tapat ng, ano ba yun?
Oh, si Naim, isa.
Villarica.
Kala ko, kala ko tapat ng Alfamart tayo.
Ah.
Ayan dito, yung mga nagpupunta sa Landayan, o dito po kayo.
Ayan, shout out. Oh.
Mura po.
Dito kayo mamili.
Maganda naman ang mga laban nila diyan.
Ayan.
Oo, di ba? Maganda.
Siyempre naman.
Ayan. Uh, ayan po si Ma'am.
Ito kararating lang bagong
Murang-mura po yan magbenta si Ma'am.
Ay, opo.
bagong ito at taga Agusan. Agusan del Sur.
Ayan.
Ito na yung taga
Sige. Get out.
Ay, salamat po. God bless, kuya. Bye-bye po.
Taon-taon na rin dalawa.
Bye-bye. Oh, bye-bye.
Bye-bye po, ingat.
Ayan. Ayan, nakapamili na yung Tres Maria. Shoutout po kina, ano pangalan mo?
Si Sailani.
Si Lani. Ayan, tsaka si...
Ay, dito yung tindahan nila.
Si Moxini.
Ah, ah, sige. O, dali, o, sige.
Punta po kayo.
O, dali na.
Hello po. Ay, ba, hindi tatay.
Oh.
Si, ikaw, ikaw sa'yo.
O, sige.
Ikaw na lang po.
Ah, sa pumupunta po ng Landayan, bibili po kayo dito ng mga shirts. Murang-mura po, fifty lang. Hindi po ito okay ha.
Pili niyo po kayo.
Brand new po ito.
Brand new. Gawang taytay.
Hindi po ito okay. Ayan, gawang Taytay. Pupunta pa ba kayo ng Baclaran o Divisoria? Dito na po kayo bibili.
Dito na po kayo bibili. Mura lang po dito.
Ah, <laughs>
Pas kasi yan tatay mo sa liit.
Pa-electric
Kalibre.
ah. <laughs>
O, dali. Yung isa kasi ba? Tapang na.
Ah, ano na?
Ito po kilala niyo.
Ay, ito po yung magiging nanay mo. Ayan.
Bombay po, Bombay.
Baka si ano eh, taga Davao.
<laughs> Si Bombay po yan.
Ayan, nakita ko dito si Naalan.
Si Bombay, si Bombay po yan.
Ah. Peking Mumbai. Kuhanin mo na dito kung yan yung sa'yo. Yan sa'yo? Kasya sa'yo? Ikaw niya, okay na, meron ka na. Ayan, at uh, kami po ay pauwi na. Nakapamili na po sila. Hmm.
<laughs> Tataba lalo ako sa mga to.
Oh, ayan.
Kumaya ice cream eh, nainggit ako.
Oo, nainggit yung isa. Hmm.
Nainggit tuloy ako sa ice cream niyo ha.
Ayan, at uh, at least nakapamili na sila ng kanilang mga gagamit.
Ayan. Uh, pinili namin lang ng pangbahay si ano.
Hmm, kaso siyempre kasama rin yung Tres Marias.
Kasama yung Inang Maria. <laughs>
<laughs> Ayan.
Kasi, ayan po, pinawisan ako doon, nainitan ako pamimili.
Hmm.
Ayan, ang Inang Marias kasama rin.
Ayan, at shout out po kay Ma'am Henrita dyan po sa Australia.
Hindi sana lang.
At ganoon po rin kay Ma'am Escalona dyan po sa Italy.
Hello. Hello po, Tita.
Kay Ma'am Nina ba yan?
Tita Bioli. Kay, kay, kay Nanay Annie po, kay Tita Nena at Tito Ben, kay shout out sa iyo, kay
Tita Nena. Yan. Namimiss na daw tayong Tita Nena.
<coughs> at saka hello, we miss you too.
Oo. Uh, miss you to po.
Tapos si ano po, kay Tita Carmen Custodio. Ayan, ingat po lagi kayo dyan sa work. Ito, ice cream. <laughs> Nainggit po ako doon sa ano, sa
Uh, nagpalamig. Pero hindi naman ngayon masyadong mainit na. Hindi katulad noon kasi na umulan kagabi.
sa apat na Maria. <laughs> Ayan po, ayan o, nagagandahang mga bata.
Yan.
Oh.
Wow.
Nakain ng ice cream. Mm, apat na po yung anak ko.
<laughs> Mababait naman po sila.
Mm-mm.
Uh,
Mababait silang mga bata.
ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aming uh, channel, Tres Marias.
Ayan.
Ganun po rin sa Pugong Byahero Team. Ayan.
Ayan, kay Ma'am Susan Araneta. Ayan po, oh. Namili na po si ano, namili na sila ng kanilang ano. At may surprise kami.
Hmm, ayan.
Para kay
Uh, shout out po kay Ma'am Susan.
si Red Riding Hood. <laughs>
Uh, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa sa Tres Marias.
Palaging nanonood. Parang hindi na natutulog si Ma'am Susan.
Yan.
Lagi nanonood.
Uh, ayan.
Thank you.
Salamat po.
Yan, bye-bye.